Hello guys, welcome back sa ating channel. Ngayon guys, meron po tayong inaayos ngayon guys, no? Nagpapalit po tayo ng L C D nitong Vivo. Ayan. At ayan guys, no, yung na-order po ng may-ari guys, L C D. Ah, pagkita ko kanina, meron pong biyak, no, yung L C D guys. Ayan, baka sabihin no ninyo no, nga ako po yung nakabiyak nito, hindi po ha.
Hello,
Ah, pag open ko kanina nito, ayan, nakita ko na may biyak po yung L C D. Ayan, no. Pero okay pa naman siya guys, gumagana pa naman. Uh, okay pa naman siya i-touch guys, no. At kanina pag open ko ng battery nito guys, no. Hmm, ayan. At sino po yung gumawa nito? Na, tingnan niyo yung battery guys, oh. Hmm, parang ginamitan po ng screw, no. Para ano, matanggal <laughs> yung battery, pero hindi po guys, no, pa saba dong. Pero hindi po natin to gagamitan ng screw guys. No, baka maano to. Tingnan niyo naman, no, yung nangyari sa battery guys. Muntik nang madali. Muntik nang mabutas yung battery. Ayan. Baka sinubukan siguro guys, no, natanggalin yung battery guys.
Amahan namo nga nasa langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit.
Ayan. Ingat po tayo sa pagtanggal ng battery. Kung hindi natin alam guys, no, sa pagtanggal ng battery, hindi po natin to uh, tatanggalin guys. Tulad nito, ginamitan po siya ng screw.
Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo.
Ayan, muntik nang mabutas.
Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus.
Ayan guys. Share ko lang yung video na ito guys, no, para naman uh, sa mga baguhan dyan, hindi po natin to gagamitan ng screw guys sa pagtanggal dahil ma matigas kasi itong tanggalin, no, dahil nakadikit po siya sa dito sa kanyang sticker.
Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus.
Ito po yung ating pinipihit guys, no, pagtanggal guys.
Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo.
Hindi po natin gagamitan ng screw. Ayan.
Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus.
Ayan guys, no. Uh, i-share ko lang to guys, no, para naman ma-aware po tayo kung hindi pa natin alam, no, uh, sa pag uh, tanggal ng battery.
Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo.
Ayan, hindi po natin gagawin guys.
Ang naunang misteryo sa himaya, ang mahimayaong pagkabanhaw sa atong Ginoong Kristo.
Ginamitan ko kasi ng screw guys, oh. Muntik nang mabutas.
Amahan namo nga nasa langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit.
Napakamahal pa naman ang battery nito. At ayan guys, dito lang muna yung ating videos guys, no. I-share ko lang yung video ko na to para naman ma-aware po tayo sa ating mga cellphone. Hindi po natin, no, susubukan na
Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo.
uh, magpa-ka-technician tayo, no. Hindi naman natin alam, no, yung ginagawa natin.
Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus.
Tulad dito, muntik nang mabutas yung mga cover po ng battery.
Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo.
Buti hindi nasunog. Ayan, oh.
Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga
Ginamitan po ito ng screw.
At ayan guys, no. Ipap- ipapalit pa rin natin to guys, no, kahit uh, may, medyo may biyak na dito sa L C D niya guys.
Maghimaya, babaye nga napuno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anaa kanimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus.
Pero okay pa naman siya i-touch guys. Okay pa naman, mag-display pa naman yung kanyang L C D. Baka sa ano siguro to guys, no, sa packaging ba na uh, lagyan po ng mabigat na bagay, no,
Maghimaya, babaye nga napuno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anaa kanimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus.
bago dumating sa customer, sa umorder. Ayan, ito po yung nangyari.
Maghimaya, babaye nga napuno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anaa kanimo.
Biyak po. Oh, yan oh.
Bulahan ikaw sa babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus.
Yan oh. Ayan guys. Dito lang muna yung ating videos guys, no. Uh, please like and share at ating videos guys.
Maghimaya, babaye nga napuno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos anaa kanimo.
Paki-subscribe at click yung bell notification para maka-update po tayo sa ating mga bagong videos dito guys.
Bulahan ikaw sa babaeng tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus.
Ayan, salamat.